Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers, sa aking mga friends and relatives, sa aking mga followers, my page, my YouTube, lahat, lahat, lahat. Magandang umaga po sa inyo. At meron po tayong konting update sa araw na to about small business. At syempre sa ating mga ginagawa sa pang-araw-araw. Guys, ito, number one natin pag-uusapan guys, yung about outlets dito sa aming munting negosyo. So, kailangan lang po natin number one is maging ano lang po, maging positive tayo lagi na sana isipin natin na huwag tayo magiging dismayado kung mayroong mang darating na mga customer o wala, o mayroong papasok na biyaya sa ating mga negosyo sa bawat isa sa atin. So ngayon, number one, ayun nga no, number one.
Number one, manood ng Miss Universe.
Number two na. <laughs> Number two na pala guys. O, tawa naman dyan. O, ngiti naman kayo dyan. <laughs> Hindi, ganun.
Manood ng Miss Universe.
<laughs> So, <laughs> oh guys, yung mga dismaya guys, hindi talaga mawasan niya kahit saan sulok ng ano ng programa o kahit saan sulok ng tinatawag nila na sistema o sa mga gawain o yung mga gantimpala, swerte, malas, darating, darating talaga sa atin yan.
Hindi naman nanalo.
Sa bawat isa po sa atin. So, gaya na lang guys, no, yung mga ngayon sa amin sa about business, no? Ang yung mga dumarating talaga minsan meron, minsan po wala. Minsan kalimitan wala. Minsan may dumarating sobra-sobra. So, by season po talaga. So, ang kailangan natin sa business, siguro, kailangan lang natin na tsatsaga, tiyaga talaga, pursigido ka, o kaya yung energy mo na talagang maipakita mo doon sa mga clients mo na talagang magustuhan nila bawat ginagawa mo.
Seasonal. Seasonal.
Halimbawa kung sa restaurant po, eh, talagang meron po kayong mga business about restaurant. Hangga't maaari po, eh, kunin nyo po yung lasa po na yung gustong-gusto po ng mga consumer, ano, mga taong bayan na yun. Talagang sasarapan sila kumain.
Customer.
Oo, eh, di ba? Halimbawa, eh, may niluto kang, may recipe kang napakasarap na recipe na alam mong tatangkilikin ng mga ano, ng mga mamamayan o kaya ng mga consumer na yung talagang niluto mo ay napakasarap.
Customer.
O, base doon sa iyong ano, sa iyong Sa yung recipe na siyempre kailangan din natin ng medyo affordable, di ba?
Consumer.
So, parang pangmasa talaga. So, yung mga customer na minsan hindi mo naman natin po pwedeng sabihin makunat sila o ano, nagtitipid lang din sila na meron ding time na siyempre kailangan nilang i-budget yung kinita rin po nila sa isang loob ng isang buwan. So, kailangan din nila mag-budget. So, hindi po natin sila pwedeng sabihin na makunat sila or kuripot or yung mga words na yan. Ano lang yan, yung mga tinatawag nilang ano lang, panggisado lang. So, ibig sabihin yung words na mga ganon, hindi naman po talaga maiwasan eh, no? Kahit naman sino nagsasabi ng ganon. Pero, yung sa atin lang talaga, sa buhay natin, siyempre kailangan din natin talaga siguro magtipid-tipid. O, yung pagtitipid po kasi mahalaga rin yun. Hindi naman, minsan kasi pag yung masyado ka ng bongga, alam mo, sa pagkain, ganyan, hindi mo alam, eh, sobrang bongga yung kinakain mo, lahat, sige, kain ka na kain, hindi mo pala alam, napapahamak ka na pala, o kaya nagkakasakit ka na. Yung mga bawal-bawal sa katawan mo, allergic ka ba, something. So, kailangan po din talaga na ano, medyo hinay-hinay rin po talaga. So siyempre, yung mga ganong part, tungkol naman sa ano, sa mga natatanggap, di ba, na mga blessing. Halimbawa po, dito po sa amin, eh, dito sa amin, eh, ang business namin, yung nature ng business namin, eh, about the
Pila mangga hinog?
clothing, ang mga sewing, ganyan, gown, rental, etc.
Ay, 100.
Dito po sa amin, hindi po maiwasan minsan yung darating na time na medyo kahit po kinokontrol ko yung ano, kinokontrol mo yung quality niya. So minsan pag yung masyadong marami na, parang nadidistract na yung ano, yung quality ng yung ginagawa about job tungkol sa yung standard pa, mula sa yung mga clients, di ba?
Tamis siya. Uy, kapuri naman ka. Ha? Kapuri naman.
Yung parang ganun. So sobrang dami, parang hindi mo na makontrol, hindi mo na kaya siyang kontrolin na ma-perfect mo yung bawat ano, yung bawat detail ng mga ginagawa niyo, yung quality, kung ano ba yung standard na ano talaga.
Makaon niya.
So, sa sobrang dami, talagang ano, kahit saan naman po yun, nangyayari yun, kahit sa mga company, sa mga products nila, nangyayari din talaga yung mga gano'n na minsan out of control quality, minsan yung product niyo parang ganito, may diferensya, ganyan.
Aray! Sorry.
Hindi mo iwasan guys, eh, kahit hindi mo sino eh.
Tibog na naman ako.
Kahit ngayon sa ibang mga bansa natin, na nag-export ng mga product nila dito sa Pilipinas, di ba? Minsan eh, yung product nila may mga depekto, so hindi natin maiwasan yun.
Ano kaya tuyo ra. Mga apat siguro ini, dagko.
So, wala talagang mahusay talaga.
Kay tuyo raman.
So, pangalawa, kung gat maaari, siyempre, Matitingnan natin pagka nakita natin yung ginawa natin isang proyekto na may depekto, ay huwag mo na ibalot o huwag mo na ipa-deliver yun o ay ulitin yun uli, di ba? <laughs> Ganun lang po talaga. So, kung kayo naman po ang customer, so kailangan magreklamo kayo. Karapatan nyo po magreklamo. Pag yung medyo hindi po maganda o hindi po masarap yung niluto nyo, kailangan nyo po magreklamo kasi ang mga owner o kaya mga business owner, pagka wala kasing comment, walang tinatawag nilang reklamo, so hindi madidevelop yung ano nila eh. Yung hindi madidevelop yung quality, yung ano nila, yung takbo ng business nila. Hindi madidevelop yun kung walang magko-comment, walang kukontra. Kailangan may kumontra talaga, mayroong magsabi na medyo mag-suggest, di ba? Yung mga ganon. So, importante yun guys, hindi lang talaga yung aasahan mo yung galing mo. Siyempre, kukunin mo rin yung feedbacks nila na o kaya nang aasar sila sa'yo dahil sa iyo nga, hindi nga maganda yung ginawa mo. Okay lang yun guys, tanggapin nyo yun. Kasi yun yung mag-ano, yun yung tutulak na kung paano ka ma-develop as you are a productive people or productive, yung mga ganun. So, siguro mga ganong bagay, kailangan talaga nating ma-develop talaga sa, kahit na sabihin pa nagtutugkod ka na, huwag mo isipin yung professional ka, ganyan. Araw-araw, you must be learn na pag-aralan mo bawat bagay. Kasi habang tumatakbo yung panahon guys, imagine, habang tumataas, tumatagal ang panahon, araw-araw, laging may nade-develop na bago na ikaw mismo makadiscover ka na may bago na naman. So, yun yung lagi guys. So, walang matanda, walang bata sa isang bagay. Kung araw-araw mo mapapansin, eh, may dumarating talaga na bago proyekto, bagong design, bagong concept, bagong project na kakaiba na hindi mo pa nakikita. Kasi lahat guys, eh, sa totoo lang, lahat ng bagay dito sa mundo, kapag concept na pinag-usapan, lahat nagsisimula talaga sa lapis. Yan lang guys. So, lahat ng bagay na gagawin, kahit naka-computer ka pa, naka-laptop ka pa, o naka-digital ka, kung creative ka isang tao sa isang bagay na gagawa ka ng bagong proyekto, magsisimula ka talaga sa lapis. Yun lang guys. Lahat ng bagay, lapis yan ng simula. So guys, maraming salamat ulit <laughs> sa ating update dito.
Ating mga napag-usapan ng konti, kailangan po natin talaga tanggapin yung mga pagkatalo o pagkapanalo.
Kasi may natalo.
Oh, yung sa business, siyempre, di ba?
<laughs>
Oh, hindi mo na masasabing ano eh, palagi kang panalo sa business.
Miss Universe.
Meron talagang ano, may talo ka talaga. Yung Miss Universe mo, pag-usapan natin mamaya yan. <laughs> So guys, at your service, Ad Urpina po. Huwag niyo po kalimutan i-subscribe sa aking YouTube channel. At siyempre, maraming maraming salamat po. Mahal na mahal namin po kayong lahat. Bye! Next video po! <laughs>